Magandang hapon mga ka-fisherman. Nandito po tayo ngayon sa ating pinapa-develop na isang pond na naman at expansion ito ng ating paayos dito sa kabila. At ito po yun ano, yung kanyang actual na itsura. So yung unang pond nandun po sa una yan. Ito, pangalawa, itong nasa kanan ko, ito po yun ano, expansion ulit. Makikita po natin ang ating pinapagawa ay dahan-dahan na ano. So ito po yun ano, yung tampak ng mga lupa na galing dito, dahan-dahan nilang ano, dinadahan-dahan po nilang tinatanggal yun, ano, inaangat po yung lupa nito. So ganito lang po tayo pagka weekends at tinitignan natin itong ano, ito po, ating tinitignan ngayon. So iangat po natin lahat ng lupa nito. Lahat ng kahoy po niyan ay tatanggalin yan. Mga masukal po dati yan. Ito naman ano, puno ng so tatanggalin po lahat yan. Mano-mano lang po ang ating pagpapagawa. Okay naman po kaysa pagawa natin sa machine. So, ito yung tinatawag natin backhoe. So ito po, pangatlong ano po ito, pangatlong fish pond niya. Matapos po itong ano, area na to. Pag maganda-ganda ang panahon at so mapapaayos na natin na mag-expand ulit tayo doon sa ano, sa kabila pa. So, siguro mga anim na ano to na fish pond. Ito po, ha? Makikita nyo po yung area, medyo maganda at naririnig nyo po yung mga tunog ng mga sasakyan na dumadaan dyan sa likod ko. So very accessible po itong area. So ito po yung ano, gagawin natin mud crabs farm dito sa Buguey, sa bayan namin. So habang nag-antay tayo ng magandang panahon, ito muna tayo mag libot-libot.
Aha! Bakit mayroong tao doon? Ha? Ayun, oh. Kita ko may tao, oh. May pumasok na hindi nagpaalam. Nangunguha po yata ng ano, ng nipa. So, lapit tayo doon. Makita natin. Ayan, ito pong mga isda ko rito, mga tilapia. Ayan, oh, malalaki na sila. So, parang gutom din eh. Tapos sa kabila, puro nipa po ito dati. Ayan, tatanggalin po nila ang mga lupa rito. Ipapalagay po dito sa, papapatong ko rito sa nilalakaran ko itong nasa harap ko. Ayun, parang sinusugod ako ng mga tilapia. Ang dami. Ito po, pag natapos po natin ito, puro anong lalagay natin dito? Ha? Mud crabs. Puro alimango. So, ayan, palalakasin po natin yung tambak dito sa ano, sa likod. Ayan. Oh, ito po, palalakasin po natin yan. Yung tambak nito, papatungan pa natin yan. Palalaparin natin. Yung pwede pong dumaan dito yun, ano, ATV. Yeah. Okay, balik po tayo doon sa dulo.